Hi guys! Nandito na naman tayo, si Marites nyong Made in HK. <laughs> So ngayon kasi meron ako na napanood na naman about dito kay Miss Universe Chelsea Manalo. Bakit kaya napaluha si Miss Universe natin nang makita niya ang corona para sa Miss Universe 2024? So let's watch this, no? Na, parang gusto ko rin maiyak. Siguro naramdaman ko sa ang feeling ni Miss Universe Chelsea Manalo dahil siguro natuwa siya yung crown na yon, first ever Filipino made na crown. So kahit sino ba naman, kahit ikaw ba naman, kahit 'di ba first time to eh na mangyari, 'di ba? So kahit tayo, proud na proud tayo. Andun yung proud na proud si Miss Universe Chelsea Manalo. Talagang hindi pa rin siya mapakali, na palingon talaga siya, no? Na tingnan yung crown kasi syempre natuwa talaga siya siguro sa gawa ng kapwa niyang Filipino din. So yun ang naramdaman ko at nakikita ko sa reaction niya. At ang nakakatuwa pa dito ha, niyakap pa siya ng yung owner ng Miss Universe. Nakita ko parang ano siya talaga ng owner ng Miss Universe ba? Parang lagi silang, parang ewan ko lang. Pero syempre, ika nga, alam naman na tayo, kilala na natin yan si ano, si owner na yan. Hindi natin alam kung anong tricks niya, di ba? Kaya minsan, wag lang tayong umaasa. Basta, gawin lang talaga ni Miss Universe Chelsea Manalo yung best niya. Na makita din ng kapwa niya Filipino, ng buong Pilipinas, ang best niya, yung lahat na itinodo niya, at least wala siyang pagsisihan doon. At least maging proud pa rin kami, manalo o matalo. 'Di ba? Basta mahalaga lang yun, be yourself and do your best. Yun lang yun. Pero huwag tayong umaasa dyan sa nakikita natin kaya kay ano, sino ba yan? <laughs> Yung may-ari ng Miss Universe na yan. Alam naman, puno ng kaplastikan. Hindi natin alam mo na yan, sanay na yan sa mga kaplastikan. Oh, well, anyway, we cannot judge naman. Pero syempre, nakakadala kasi ang mga nangyayari eh. So, yun lang. Pero, feel ko lang, talagang type niya din si ano, si Miss Chelsea Manalo. Kasi nga nakita na naman siguro talaga yung pagiging uniqueness ni Chelsea Manalo at of course, ang pagiging humble ni Miss Universe natin, di ba? So, yun lang. Basta, masaya lang ako para kay Miss Universe Chelsea Manalo. Masaya ako sa ating kapwa Pilipino na nakakagawa ng crown, napakagandang crown. Anyway, yun lang. God bless you. Bye.